Lumulubog ang araw sa Dubai, ginintuan ang Burj Khalifa habang inaayos ni Amal Al-Mansouri ang mga brilyanteng hikaw sa harap ng salamin. Sa edad na tatlumput dalawa, siya ang perpektong Dubai wife, elegante, edukada, inggit ng lahat. Ang nakatingin sa kanya sa salamin ay nakasuot ng gown na mas mahal pa sa kotse ng karamihan. Pero sa mga mata niya, may lamat na walang dami ng luho ang makakapuno. "Nasa baba na ang driver," sabi ni Tariq nang hindi man lang tumitingin sa asawa habang tinitingnan ang relo. Sa tatlumput walo, meron siyang lahat, imperyo sa negosyo, prestihiyo, magandang asawa. Ang kulang lang niya, ang kakayahang makita ang babaeng unti-unti nang nalulanta sa likod ng perpektong larawang pinupuri niya. "Lima na lang," mahinang sagot ni Amal, sanay na sanay na ang boses. Ganito lagi sila, gala, appearances, pagpapanatili ng harapan. Ngayong gabi, importante ang charity event sa Amani Hotel. Nandoon si Sheikh Ahmed Aluyan, at hindi kailanman pinapalagpas ni Tariq ang pagkakataong makita kasama ang makapangyarihang mentor. Tahimik ang elevator pababa sa kanilang luxury home sa Al Barsha. Iniisip ni Amal ang painting na hindi niya natapos sa lihim niyang studio, ang tanging-tanging lugar na talagang kanya, sa kulungang ginintuan na tinatawag nilang kasal. Kuminang ang ballroom ng Amani Hotel sa mga elitista ng Dubai. Mga babaeng nakasuot ng haute couture, alahas na nakakasilaw, nagbubulong-bulungan sa likod ng manicured na kamay. Mga lalaki sa kandurang walang dungis, nag-uusap ng milyon-milyong deal habang umiikot ang champagne. "Nandyan na siya," sabi ni Tariq, unang beses ngumiti ng totoo ngayong gabi. Sa kabilang dako ng kwarto, nakatayo si Sheikh Ahmed Aluyan, limampu't walo anyos, pero parang hari pa rin, buhok na may halong putit itim, balbas na maayos, at aura ng ganap na kapangyarihan. Binati niya si Tariq ng yakap. "At ang magandang si Amal," dagdag niya, hinawakan ang kamay ni Amal. Hindi katulad ng asawa, medyo matagal siyang tumitig. "Ang ganda mo ngayong gabi." May kung anong bagay sa mga mata niya na nakapagpigil ng hininga ni Amal, hindi dahil sa atraksyon, matanda na ito para maging tatay niya, kundi dahil parang talagang nakita siya nito. "Napaka-generoso ng kontribusyon mo sa Children's Art Foundation," sabi ng Sheikh. "Hindi ko alam na mahilig ka pala sa sining." Nagulat si Amal. Nilipat ang tingin kay Tariq na mukhang ganoon din ang nararamdaman. "Paano mo nalaman yon?" tanong niya. Ngumiti ang Sheikh. "Trabaho ko ang malaman ang lahat tungkol sa mga investment ko at sa mga taong konektado rito." Tinawag niya ang waiter. "Gusto mo bang makita ang eksibisyon ng mga bata? Kamangha-mangha ang mga obra nila." Bago pa makasagot si Amal, tumunog ang phone ni Tariq. "Business call," sabi nito habang lumalayo na. "Amal, i-entertain mo muna si Sheikh hanggang bumalik ako." Liblib ang exhibition mula sa main ballroom. Nakasabit sa pader ang mga likha ng mga bata, makulay, tapat, puno ng kalayaang hinintay ni Amal.
"Pintor ka rin," sabi ni Sheikh Ahmed. Hindi tanong, hindi tanong. Natigilan si Amal. "Paano mo nalaman?" "Ang mga kamay mo," simpleng sagot nito. "Ang paraan ng pagtingin mo sa mga pintura at yang maliit na mantsa ng pintura sa pulso mo na halos tinakpan ng bracelet." Nakakakilabot ang pagka-intimate ng obserbasyon niya. "Hindi alam ng asawa ko, hindi niya akalain na aamin siya. Maraming bagay sa kasal ang nananatiling hindi nasasabi," sabi ng Sheikh, bumaba ang boses. Nakatuon si Tariq sa pagtatayo ng imperyo niya. "Minsan, kami na mga lalaki, nakakaligtaan ang nasa harap mismo natin." "At ano ako?" tanong ni Amal, napalakas ng loob sa atensyon. "Isang ibong nakakulong na may magagandang pakpak," sagot nito, hindi inaalis ang tingin. "Matagal na kitang pinapanood sa mga event, lagi kang perpekto, disente, pero unti-unti kang namamatay sa loob." Parang nahubaran si Amal sa ilalim ng titig niya. "Hindi mo ako kilala. Pero gusto kitang kilalanin," simpleng sagot. "Magtatayo ako ng art patronage program para sa mga talented na Emirati women. Mahalaga ang pananaw mo." Dalawang linggo pagkatapos, nag-iisa si Amal sa Zabeel Palace ni Sheikh Ahmed. Pinilit siya ni Tariq na tanggapin ang imbitasyon, kahit ano para mapasaya ang mentor. Parang museo ang palasyo, tradisyonal na disenyo na hinahaluan ng modernong luho. "Sobrang ganda nito," sabi ni Amal habang tinitingnan ang mga rare manuscript. "Nakikilala ng ganda ang kapwa ganda," sagot ng Sheikh, masyadong malapit na sa kaysa nararapat. Sabi ni Tariq, "Arranged marriage kayo. Ganoon din naman kayo, di ba?" balik tanong ni Amal. Tumawa ang Sheikh. "Totoo. Bata pa si Amira sa'yo, dalawamput siyam lang, pero parang mas matanda ang kaluluwa. Katulad mo, perpekto niyang ginagampanan ang papel niya. Masaya ba siya? Luho ang kaligayahan, karaniwan nating ipinagpapalit sa seguridad. Ipakita mo ang obra mo." Nag-alangan si Amal pero binuksan ang sketchbook. Tumayo sa likuran niya ang Sheikh habang tinuturn ang mga pahina, mainit ang hininga nito sa liig niya. Hinaplos ng kamay nito ang kanya nang ituro ang isang drawing, babaeng nakatitig sa disyerto sa labas ng bintana. "Ang pananabik na ito," bulong nito. "Ito ang katotohanan." Hindi umatras si Amal sa haplos. Mali ang sandaling ito pero nakakalasing makita ng totoo. "Dapat na akong umuwi." "Siyempre." Umurong ang Sheikh, perpektong gentleman ulit. "Pero sana pag-isipan mo ang alok ko. Linggo-linggo ang programa. Deserve ng talent mo na alagaan." Habang pauwi, magulo ang isip ni Amal.
Mali ang atensyon ng Sheikh pero gusto niya pa. May kasamang guilt ang kakaibang excitement. Sa bahay, may note si Tariq, business dinner. Huwag maghintay. Nakatayo si Amal sa malaking walang laman na bahay. Tinatap ang text, "Yes, sasali ako sa art program." Saglit lang ang reply, "Tamang desisyon. Simula ito ng kalayaan mo." Tinitigan niya ang message, tibok na tibok ang dibdib. Alam niyang mapanganib ang dinadaanan niya pero may bagay sa loob niya, matagal nang gutom sa koneksyon at pagpapahalaga, na ayaw bumitaw. Sa perpektong harapan ng buhay niya, unti-unting nabuo ang unang bitak na hindi nakikita. Tuwing Miyerkules nagkikita-kita ang Women's Art Program sa maliwanag na studio na tanaw ang Dubai Creek. Sinasabi ni Amal kay Tariq na hanggang apat sefi lang, pero tatlo zes pa lang umaalis na ang iba, iniiwan siyang mag-isa, kasama si Sheikh Ahmed, hanggang lumubog ang araw. "Gumaling na ang teknike mo," puna ng Sheikh habang tinitingnan ang canvas ni Amal. Anim na linggo na, nakaugalian na nila, masyadong malapit ang pagtayo, paminsan-minsang nahahaplos ang kamay nito habang ginagabayan ang brushstroke niya. "Tinanong ni Missus ko kung nag-enjoy ako sa libangan ko," sabi ni Amal, hindi napigilan ang pait sa boses. Nagdidilim ang mata ng Sheikh. Maraming talento si Tariq. Pero hindi kasama roon ang pag-unawa sa lalim ng babae. Pagkatapos, habang inuuwi siya ng private driver, hinahawakan ni Amal ang pulso niya kung saan nanatili ang haplos ng daliri nito. Tuwing linggo, pinapangako niya sa sarili na matatapos na ang mapanganib na sayaw na ito. Tuwing linggo, bumabalik siya. Gutom. At nagpatuloy ang kwento, ang lihim na apartment sa Al Barsha, ang encrypted phones, ang coded messages, ang maingat na alibi, ang pagbabago kay Amal na napansin ni Tariq pero hindi nito naintindihan, ang babala ni Amira at ng kapatid ni Amal. Ang unti-unting pagiging possessive ng Sheikh, ang tatlong araw sa Desert Palace na naging bangungot, ang journal na nakita ni Amal, ang pagkakatuklas ni Tariq, ang pagkamatay ni Amal na ginawang pi-aksidente, ang lihim na hustisya sa ilalim ng lumang tradisyon, at ang huling tagpo kung saan nakaluhod si Tariq sa libingan ni Amal, may hawak na jasmine, at binubulong. "Nabigo kita habang buhay ka, Amal, pero narinig kita pagkatapos." At habang lumulubog ang araw sa Dubai, natutong magbayad ng presyo, kahit ang pinakamakapangyarihan, para sa pagmamahal na hindi man lang ibinigay ni Tariq ng buhay pa si Amal.